Ebanghelyo ngayong unang araw ng taong 2024. Mula sa Ebanghelyo ayon kay Saint Lucas. 2, bersikulo 16 hanggang 21. Ang mga pastol ay nagmadaling pumunta sa Bethlehem at nasumpungan sina Maria at Jose, at ang sanggol na nakahiga sa sabsaban. Nang makita nila ito, ipinaalam nila ang mensahe na sinabi sa kanila tungkol sa batang ito. Lahat ng nakarinig nito ay namangha sa pamamagitan ng sinabi sa kanila ng mga pastol. At iningatan ni Maria ang lahat ng mga bagay na ito, sumasalamin sa mga ito sa kanyang puso. Lahat ng nakarinig nito ay namangha sa pamamagitan ng sinabi sa kanila ng mga pastol. At iningatan ni Maria ang lahat ng mga bagay na ito, sumasalamin sa mga ito nang matapos ang 8 araw para sa kanyang pagtutuli. Pinangalanan siyang Jesus, ang pangalang ibinigay sa kanya ng anghel bago siya ipinaglihi sa sinapupunan. Salita ng Santo Ama. Simulan natin ang bagong taon na ipinagkatiwala ito kay Maria, ang Ina ng Diyos. Ang Ebanghelyo ng Liturhiya ngayon ay nagsasalita tungkol sa Kanya, na muling nagbabalik sa atin sa kamangha-manghang tanawin ng kapanganakan. Ang mga pastol ay nagmamadali patungo sa kwadra at ano ang kanilang nahanap. Sinasabi ng teksto na natagpuan nila si Maria at si Jose at ang sanggol na nakahiga sa sabsaban. Huminto tayo sa eksenang ito at isipin si Maria na, bilang isang magiliw at mapagmalasakit na ina, ay inihiga pa lamang si Jesus sa sabsaban. Sa pagkilos na iyon ng paglalatag sa kanya, ay makikita natin ang isang regalo. Ang ating ina ay hindi lamang itinatago ang kanyang anak sa kanyang sarili, ngunit inihaharap siya sa atin. Hindi lang niya niyakap siya, ngunit ibinaba niya ito para anyayahan kaming tingnan siya. Ito ang pagiging ina ni Maria, iniaalay niya ang anak na isinilang sa ating lahat. Laging sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanyang anak, pagpapakita sa kanyang anak, hindi kailanman tinatrato ang kanyang anak bilang isang bagay sa kanya, at gayon din sa buong buhay ni Jesus. At sa paglalatag niya sa harap ng ating mga mata, nang walang sabi-sabi, nagbibigay siya sa atin ng isang kahangahangang mensahe: ang Diyos ay malapit, na abot kaya natin. Siya ay dumarating hindi taglay ang kapangyarihan ng isang taong gustong katakutan, ngunit sa kahinaan ng isang taong humihiling na mahalin. Hindi siya humahatol mula sa kanyang trono sa itaas, ngunit tulad ng isang kapatid, sa halip tulad ng isang anak. Siya ay ipinanganak na maliit at nangangailangan upang walang sinumang mahiya sa kanilang sarili. Natin ang Diyos na mas malapit, dahil nagpakita siya sa atin sa ganitong paraan, mahina at mahina. Siya ang Diyos anak na isinilang upang hindi mabukod ang sinuman, upang tayong lahat ay maging magkakapatid.